Wow, Tiger Prawn, no? 900 per kilo. Oh, 900, 1,000. Tapos 10 piraso daw ang laman ng isang kilo. See?
Awa na pi.
Wow, yummy. Market day, Carbon day ko ngayon. So I came here para maghanap ng mga isda para doon sa aming panggastos. Konsumo para sa alaga ko kasi pasukan na naman. Ayan, ang lalaki. But I'm looking for the pampano. Okay. So there it is. And then may mga seafoods pa. Seashells, mga seashells. Daghan kaayo. Oh.
Tambay, ma'am.
Ginoo ko, mao na akong pangumpra sa Carbon. Mahal na gyud kaayo ang mga paliton ng Ginoo. Ari ka sa luya, 200 kapin ang kilo. Eh, tama lang gyud. Ang brato lang gyud karon, panty na lang paus-os. Ginoo ko, Lord. Kailangan sa panahon natin ngayon, matuto na tayo magtanom-tanom. Sariling garden nang makatipid. Ginoo ko, ultimo kamatis, ilaylay man mo kamatis na 160 ang kilo. Malunggay, di ta kapalit og 10 pesos kay og makapalit mo palit kag 10 mo kuanon ka nga, ma'am, wa na kamunggay 10, ma'am, sige na lang, ma'am. Kailangan na gyud nato karon mag ningkamot garden garden para makasave. On ko muna, tingnan ko. Ah, okay. Ayan na, maliwanag na ako.